Paano mo nagagawa yan?
Ano yun? Kamay-kamay? Agoy. <laughs>
Wala akong sinabi, ikaw nagsabi nun. Kakamay ka?
Pag kumain. Kasi masarap.
Kinakain mo yan?
Ang manok.
Huwag kayo mag-abroad, guys, kasi pag mag-abroad kayo, ganito magiging ugali nyo.
<laughs> Grabe ka naman. Siyempre naman. Kasi alam mo ilang taon nang wala. O, di ba? Tubig na lang.
Hi, LG Nians. Ilang taon ka na ba, Ma'am Coffee Lover?
34 po, may dalawang anak.
Ilang taon ka nang single?
6 din. 6 years.
Anim?
Oo, 6 years single mom.
Wala ko. Wala ko.
Bakit? Bakit?
Na-stuck na.
<laughs> Okay lang yun. Okay lang yun ma-stuck.
Naku, baka pag uwi mo sa Pilipinas, musician ka na niyan.
Grabe nga yun.
Oo. Magaling ka na magpiano at maggitara.
Hindi pa rin. Hindi pa rin.
Ah, hindi ba?
Oo.
Napudpud na nga yung kuko mo.
Hindi, nagbawas na ako kahapon kasi medyo mahaba na. Baka kasi pagka na-try ko eh, baka masugat ba?
Oh, na-try. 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 Itatry mo pa lang?
Itatry ko sana pero wala eh. Sabi ng amo ko, yalla. <laughs>
Oo. Sabi ko sa inyo, huwag kayo mag-abroad, guys, eh. Thank you. Ah, ano hanap mo sa isang lalaki ko, Philaw?
Kuhan, yung mabait siya, tapos tanggap ang naging pas mo. Oy, umakyat na ako dito, 2.0, yung sabi mo dun sa may guard dati.
Siyempre, tatanungin kita ulit kasi iba na naman yung viewers natin, di Punggol. Akala mo ba di ako nagsasawa sa inyo? Nagsasawa din ako, nahihiya lang ako.
<laughs>
Baka sabihin nyo, suplado ako.
Grabe.
Siyempre, bago viewers natin dito, iti bagong tanong na naman.
<laughs>
Sino ang gusto magtanong ng paulit-ulit? Gusto ko ba yon? Di Punggol talaga.
Hindi, sa akin lang naman simple lang. Simple lang, basta mabait, tanggap ka. Ano ka ba?
O, di ba? Parang naglaylo yung boses mo.
Ayun lang yun.
Nagigigil ako. Hindi ko lang gusto mapaulit-ulit yung tanong ko dito.
<laughs>
O, gusto ko lang
Oy! Ano ka, Kuya 2.0, mas masarap yung paulit-ulit. Ano ka? Lalo't lalo na kuwan, lights off or lights on.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
34.
Oh, tapos kinukuya mo ko?
Ilan taon ka na ba?
Wow!
<laughs>
32 pa lang ko, day.
Ay, di sorry naman.
32. Oh. Mukha ba akong 40?
Parang, charot.
Wow, coming from you.
<laughs>
Coming from you.
Joke lang yun. Joke lang yun.
<clears throat>
<laughs>
<clears throat>
Joke lang yun.
So, ano yung hinahanap mo sa isang lalaki?
Yung mabait siya, tapos tanggap ako kung ano yung past ko.
Ano ba yung naging past mo? Bakit nasabi mong, bakit mahirap pa talagang tanggapin yung past mo?
Siyempre dati is meron akong kwan, naging kalibin. Siyempre may anak akong dalawa, ganun.
Sus, normal na sa mundo ngayon yan. Hindi na ngayon ano kasi, ha?
Hindi meron kasi,
Kaya nga ni, maghanap nga nani tayo natanggap ka nga ni.
meron kasi,
Mga abnormal yung hindi matanggap ang single mom.
hindi.
Oo. Yan.
Opo.
Ilang taon ka na, sir?
36 po.
Oh, 36. Si ma'am, 34. Mm. Copy love. Diba? Okay lang? Okay lang, diba?
Sige, huwag mamili. Sige, shoot ang goal.
Mm. Sir, diskarte, banat.
Taga saan po kayo, ma'am?
Isabela po, kuya.
Mm.
Ah, taga Mindanao po ako, Zamboanga po.
Mm.
Walang malayo, walang malapit.
Mm. Basta, walang malayo, walang malapit, basta tigang.
Kung tayo ang tadhanang why not? <laughs>
Kana. Mm. Sir, baka may pick up line ka, may copy love.
Wala, di ako marunong. Di ako marunong 2.0. Di ako marunong.
Sabi mo, baboy ka ba? Sabi mo.
<laughs>
Sabi mo sa kanya, baboy ka ba?
Umiyak ako.
Sabi mo. Sabi mo sa kanya, copy love, baboy ka ba?
Umiyak ako. Sabihin ko daw. <laughs>
Sabi mo nga ni sa kanya.
Hindi ko alam.
Baboy ka ba?
Bakit?
Ah,
Lo, sabi mo, lo, di mo alam.
<laughs>
Sabi mo. Oh, sabi mo ulit.
Bakit nga daw?
Sabi mo sa kanya ulit, baboy ka ba?
Ako? Siya.
Sabi mo sa kanya, Jerome. Sabi mo sa kanya, baboy ka ba?
ako, ako, ako po ang masasabi.
Oo nga ni.
Ah, baboy ka ba?
Bakit nga?
Mm.
Ay, anong <laughs>
<laughs>
Nasabi?
Palpak. Wala, wala trail. Galing-galingan mo kasi, Jerome.
Di ako marunong. Hindi kasi ako marunong mag-pick up lines kasi 2.0.
Sabi mo sa kanya, nire-remind lang kita.
Baka sasabihin ko ako magkuhan, chicharon, kuya, chicharon ka ba?
Eh, ah.
Kuya, chicharon ka ba?
Bakit?
Baka tsakaling pag makain kita, maging malutong ka.
Ganun ba talaga yun? Hmm?
Hindi, balik tayo sa topic. Sir Jerome, si Coffee Love, may dalawang anak.
Okay lang naman po, tanggap ko naman po kasi mayroon din naman ako eh. Dalawa rin.
Ay, Jeline. Ano?
Pero okay lang ba sa'yo? May nakaraan din ako eh. Dalawang anak rin, may dalawang anak din.
Okay lang, kuya, okay lang, okay lang. No problem.
Pero kuya, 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 dayo.
Siyempre, kuya muna ngayon. Ano ka ba? 2.0.
Si Coffee Love, Jerome, sabihin mo sa akin na.
Oy, ayan na naman yung sinabi niya.
Jerome, Jerome, kapag hindi ka niya kinausap, balikan mo ko dito.
Po, po.
Babanatan ko yan.
<laughs>
Ano trabaho mo, Sir Jerome?
Eh, nag-ano, deliver ho kami. Nagde-deliver. Tracking.
Ah, okay. Anong laman ng truck?
Wala kaming ano, wala kaming
Baboy? Hindi.
hindi ho, mga ano, delivery po, mga ano, yung mga accessories, mga globe.
Ah, okay. Ipa-pick up ko na sana si Coffee Lover eh.
Wala, hindi niya kaya. Hindi niya kaya.
Ah, Coffee Lover, tanong.
Ano, ano hindi kaya?
Hindi kaya pumunta dito. Ano, may pakpak?
Pero hindi kaya, lagi tawid dagat yung biyahe namin, makakarating kami. Layo ng abot namin.
Hindi ka makakapunta dito, kuya. May pakpak ka ba?
Walang imposible sa malayo kung gugustuhin mo.
Agoy, gusto mo ba pumunta dito sa ibang bansa, kuya? Nasa ibang bansa ko.
Depende. Kung mag apply ako, pwede naman.
Agoy. Pwede naman. Pag naging tayo, charot. <laughs>
Hindi rin. Kung nagkakasundo tayo, malay natin. Tayo lang tayo pinagtagpo.
Hmm. Pero mag-ingat ka, Sir Jerome, mag-ingat ka dyan ha.
Sabagay.
Mukhang mapanakit yung itsura ni Coffee Love eh.
<laughs>
Ako nga yung sinasaktan nila gani. Ako nga yung pinapalitan nila.
Oh, hindi, ina-advance ko lang sa'yo, Sir Jerome ha. Mukhang hindi mapagkakatiwalaan yung mukha ni Coffee Love eh.
Aray ko.
Hindi, mukhang mabait naman eh.
Ah,
Aray ko.
Mukhang
mababaitan ka dyan? Sus Maria, nasabi ko sa'yo.
Pagtulog.
Sa 100%, 99% lang.
itsura,
Oo.
itsura lang yata ang parang hindi pagkatiwalaan.
99% lang, hindi pa mapagkakatiwalaan.
Aray ko naman. Ang sakit naman nun.
Pag-booking ka niya, mabait na yan.
<laughs>
Patunayan mo, patunayan mo na kaya mo siyang i-entertain.
Kaya ko man. Aba naman, alangan naman na ako. Hindi naman ako isnabera. Once kasi na may nagpakon sa akin, nagchat-chat
Pero ngayon ba, may itatanong nga ako
Thank you,
naman ako.
sa'yo.
Satila.
Ngayon ba, may tatanong ko sa'yo,
Ano yun po? Ano yun?
handa ka bang bumalik sa pag-ibig ulit?
Why not, kuya? Basta maging totoo.
Eh, naging totoo naman eh. Ang hinahanap ko lang kasi yung totoo din. Ayaw ko rin masaktan.
Oo, kasi alam mo kasi, kuya, ang mahirap lang kasi yung paulit-ulit kang sasaktan at magiging option ka lang.
Hi, Mary Jel.
Yun na nga eh. Yung naging option ka lang.
Oo. Kahit anong anyo ng isang tao, pangit man or gwapo or ano, kumukupas din yan. Ang kwan natin kasi yung totoo talaga.
Oo nga. Correct ka dyan. Pero kasi natatakot na rin kasi ilang beses na rin kasi ako nasaktan eh. Kaya sinubukan ko dito kay 2.0.
Parehas lang tayo, kuya.
Dito kasi baka makahanap ako ulit ng forever.
Hindi, wag na kayo mag-asawa. Takot pala kayo.
Hindi. Yung paulit-ulit ka lang masaktan 2.0.
Dinadamay niyo pa ako dito.
Di ba?
Sige.
Kasi sinubukan ko dito sa live mo, baka dito ako makahanap ng maging totoo. Na seryoso. Eh baka ito na nga siguro si Idol.
Pero at ang kagandahan dito, ano, Coffee Love, hindi ka na magugulat kay Jerome kasi tingnan mo naman, di ba? Natural na natural talaga yan. Walang halong filter yan. Ganyan talaga kapag nakita mo in person. Unlike sa iba, di ba? Makita mo sa
Ba't kailangan pa mag-filter-filter?
TikTok, ang gwapo-gwapo, pero pag nakita mo in person, di ba, iba pala. Ito, wala ka nang pagdududa dyan. Ganyan talaga yan.
Ba't kailangan pa mag-filter? Eh makikita mo sa personal, magtaka ka na.
Oo, bakit ka kasi mag-filter? Kaya nga kailangan mong ilabas yung tunay mong anyo kung kwan ka. No need nang mag-filter.
Huwag ka mag-alala, Coffee Love. Pag nagkita kayo, lalabas talaga yan. Di ba? Sa bigote pa lang, hindi ko alam kung kaya mo yan. Kuya! Kuya!
Pa.
Handa ka na ba mag-harvest ng papaya?
<laughs>
Malaki ba? Nakita mo ang bumper niya, ang laki. Hindi pa nabangga yan. Nagasgasan lang. Okay lang sa'yo, Ma'am Coffee Love.
Okay lang.
Okay na sa'yo si Sir Jerome.
Sige, kuya. Ay, sige, 2.0. No problem.
Sige, i-follow nyo ng isa't isa.
Sige po.
Sige, ako na papalo sa'yo, kuya.
Sir, dandanin mo, Sir Jerome, ha? Baka naman pagbalik sa akin dito yan, sus, mas maliit na yan.
Baka magkakasundo.
Ha?
Baka magkakasundo kaming dalawa dito.
Oo, pag sinabing himas-himas lang, maglamas, ha? Okay? Mukhang gutom ka pa naman, Jerome.
Hindi.
<laughs>
Kaya naman. Kahit ilang taon pa.
Parang na, naku, parang Coffee Love. Itsura pala nangangain na. Uy, mo. Oh, oh. <laughs> Ubos lakas mo dito. Ang problema nito, ano, Coffee Love, baka bigote pa lang tapos ka na. Hindi la reserba. <laughs>
Hindi, pwede naman yung kwan. Pwede naman patanggal bago kwan ba? Bago kwan, lights off or lights on.
Ah? Man, ba't ito ipapatanggal? Asset niya nga yan eh. Ba't ito ipapatanggal? <laughs>
Namula tuloy ako dun ah.
Sir, matik na.
Po.
Di ba? <laughs> Ay, yawa. Sige, sige, follow niyo yung isa't isa. Thank you, thank you. Hi, Ma'am Tessa.
Tapos na, kuya, tapos na. Tapos na.
Okay na, Jerome? Na-follow mo na?
Hindi pa po.
I-follow mo na. Sis Bahala ka mawala yan.
Follow ko pa lang.
Sayang yan, malaki pa naman.
<laughs>
Hindi ka makakita niyan, sir, sa merkado. 'Di ba? Isang piraso, 5 kilo. <laughs> Ang laki kasi. <laughs> Ay, Diyos ko. Okay na? Jerome, no? Wala signal mo.
Okay na po, Okay na.
Picture.
Pinalo ko na siya.
Pa-picture sa'yo.
<laughs>
Hindi pogi. Sige.
Alam mo, tingnan mo ah, kilig na kilig siya.
<laughs> Okay na?
Okay na. Try natin. Kasi yung una kasi wala man siya hanggang sa ganun lang ba? Yung guard, yung makapal ang salamin nun. Hindi man siya nag-chat, hindi man siya, nayaman akong ako yung babae yung unang mag-first move.
Tama.
Kaya, kaya nanonood na lang ako, nanonood na lang ako minsan dito sa live mo, sa baba lang.
Huwag ka mag-first move, mahirap. Huwag ka mag-first move. Ay, mahirapan ka, mabigat. Mahirap gumalaw, mabigat.
<laughs> Kaya nga.
Ah, sige. Thank you, ah.
Sige, salamat po. Salamat.